Ang topic natin ngayon ay tinatanong ni Ricardo. Ang tanong niya ay, bakit kaya mas ganado ako kaysa sa aking asawa? So, natin pag-usapan for today's video, interesado ka bang malaman kung ano ang sagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Bakit nga ba mas ganado ang isang lalaki kaysa sa isang babae? Ang sagot ko dyan ay dapat po kasi ang isang babae ay nakakaramdam ng pagmamahal. Yung pagmamahal na nararamdaman niya habang kayo ay may ginagawa. Kapag ka halimbawa ang isang babae ay lagi na lang naiiwan, hindi pinapatapos, at lagi na lang tinutusukan na hindi man lang tinatrabaho, ang isang babae ay namamatayan ng init. Okay po, dapat po kasi bago kayo magsimula ay uumpisahan mo ng painitin yung kanyang katawan. Kapag wala kayong ginagawa at kayo lang yung tao na tusok ng tusok, tapos hanggang sa makaraos, siguradong hindi makakaramdam ng sarap at hindi na makakaramdam ng air sa katawan ng isang babae. Sanay kasi siya na hindi nakakapagpalabas. Marami po talaga mga babae ang hindi nakakaranas na makatapos kasi nga po nakakatagpo sila ng mga lalaki na hinahayaan lang na hindi sila matatapos, at yung mga lalaki na mabibilis mapagod kapag sila na ay natapos. Hindi na inaantay at hindi na tinatrabaho ang isang babae. Marami po talagang ganyan. Kaya kung halimbawa ang babae na iyong kasama ay ganito yung ginagawa ninyo, siguradong namatayan na siya ng apoy. Kaya po mas ganado kayo kaysa sa isang babae. So sana sagot ko ng tama ang iyong tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.